Ang buhay ng isang tapat na nananalig. Text, 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Sapagkat nagsisilakad kami sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin. Una, ang kahulugan ng pananampalatayang tunay, saving faith. Sa Reformed Theology, ang pananampalataya ay hindi lang opinyon o pakiramdam. Ito ay regalo mula sa Diyos na nilikha ng Banal na Espiritu upang tayo tumugon kay Kristo. Efeso chapter 2 verse 8 hanggang 9. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sino man. Ito ang bunga ng bagong puso. Ezekiel chapter 36 verse 26. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin ninyong mga puso ay gagawin kong pusong masunurin. Hindi ito bulag na pananampalataya, ito ay nakaugat sa katotohanan ng Ebanghelyo, sa persona at gawa ni Kristo. Faith alone saves, but the faith that saves is never alone. Reformation saying. Number 2, ang paglakad sa pananampalataya ay pamumuhay sa araw-araw. Sinabi sa talata, nagsisilakad kami, ibig sabihin ang pananampalataya ay hindi isang beses lamang. Ito ay araw-araw na pamumuhay, ito ay pagsunod sa Diyos, kahit hindi mo pa nakikita ang resulta. Kapag meron tayong problema, hindi tayo umaasa sa ating mga sarili, kundi sa katapatan ng Diyos. Kapag may pangako ang salita, pinangahawakan natin kahit tila imposible. Kapag nakakagawa tayo ng kasalanan, nagsisisi tayo at nananalig sa kapatawaran ni Kristo. Hindi ito name it, claim it. Ito ay pagsasabuhay ng paniniwala na lahat ng sinabi ng Diyos ay totoo at karapat-dapat siyang paniwalaan. Ikatlo, hindi sa paningin, ang labanan ng makalupang mata at pananampalataya. Sa ating laman, gusto natin ng seguridad sa pamamagitan ng nakikita, pera, plano, tao. Ngunit ang pananampalataya ay nagtitiwala sa hindi pa natin nakikita ngunit tiyak na ipinangako ng Diyos. The just shall live by faith. Roma chapter 1 verse 17. Sapagkat sa magandang balita ay ipinapakita kung paano itinutuwid ng Diyos ang kaugnayan ng tao sa Kanya. Ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya buhat sa simula hanggang sa wakas. Tulad ng sinasabi ng kasulatan, ang itinuring ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Minsan ang biyaya ay hindi agad nakikita, pero ang hindi nakikita ngayon ay tiyak na darating sapagkat ang Diyos ay hindi nagsisinungaling. Ikaapat, si Kristo ang sentro ng pananampalataya. Sa Reformed Theology, ang lahat ng bagay ay Christ-centered. Hindi tayo lumalakad sa pananampalataya para sa tagumpay o sa blessing, kundi dahil kay Kristo, ang ating tagapagligtas, ang ating hari, at ang ating pag-asa.
Fix your eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Hebrew chapter 12 verse 2. Ituon natin ang ating paningin kay Kristo. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus. At siya ngayon ay nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Application para sa lahat ng mananampalataya. Number 1, magtiwala sa salita ng Diyos kahit hindi tugma sa nararanasan mo o nakikita. Number 2, mamuhay ng may kababaang loob na umaasa sa biyaya araw-araw. Number 3, ipagpasalamat mo sa araw-araw na ang pananampalataya mo ay hindi bunga ng sarili mong lakas, kundi ng banal na espiritu. Number 4, si Kristo ang tanging pundasyon ng pananampalataya. Huwag ilagay ang tiwala sa sarili o sa mundo. At dito na po tayo magtatapos, mga kapatid. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang paniniwala, kundi pamumuhay na nagtitiwala sa Diyos. Kahit hindi mo pa nakikita ang resulta, ang paglakad sa pananampalataya ay paanyaya sa araw-araw na pagsubok sa soberanya ng Diyos na tapat sa Kanyang salita. Lumakad tayo sa pananampalataya, hindi sa paningin. At dahil dito, may katiyakan tayo sa lahat ng bagay, sapagkat ang Diyos ay hindi nagbabago. Glory to God, mga kapatid. Reform but always reforming.